Ng update hinggil po doon kanina sa binabanggit po natin kaninang umaga yung sa bigas, supply ho ng bigas at yung uh, pagbaba ng uh, buying price ng uh, palay. Though uh, merong uh, ibang mga uh, issue na dapat uh, pang N F A, may ibang issue na pang D A talaga. Pero dito ho tayo sa bigas. Nasa kabilang linya ho natin si uh, Department of Agriculture Spokesman, Assistant Secretary Arnel De Mesa. Asec uh, Arnel De Mesa, magandang uh, tanghali po. Welcome po muli sa D W I Z L U Channel twenty-three.
Ay, magandang tanghali po sa lahat na nakikinig at nanonood. Good afternoon po.
Opo. Opo, maraming salamat po sa pagpapaunlak po ninyo muli, Asec. Asec, doon po tayo sa muna dito sa presyo at supply po muna ng bigas bago tayo magtungo doon sa kanina, uh, yung binabanggit din natin sa report, yung sa luya. Dito ho sa bigas, sa Asec, kasi po may statement po si D A Secretary uh, Kiko Laurel by January, tama ko ba? By January ay bababa or target na mapababa ang uh, presyo ng bigas. Though meron na pong uh, nauna ring uh, pahayag uh, ang N F A, no, ibababa nga po yung buying price sa palay. Anong uh, ano ho nito? Anong kaugnayan? Ano ho ang magiging uh, epekto ho nito? Gaano ho ba kalaki ang ibababa?
Uh, actually, nag- nararamdaman na natin na bumababa na yung uh, presyo ng bigas.
Opo.
In fact, uh, malaki yung binaba ng inflation numbers ng bigas as a contribution dun sa kabuuang food inflation. Last month, nasa fourteen point seven yun percent. Uh, ngayong September, nasa five point seven percent.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, very significant yung pagbaba. At nakakita na tayo ng forty-two hanggang forty-eight pesos na regular at well meal.
forty-eight, oo.
Coming yan from fifty plus level nitong mga nakalipas na buwan.
Mm-hmm.
At uh, dahil doon sa combined effect, of course, nung uh, pag-issue uh, ng ating Pangulo ng Executive Order sixty-two na nagbabawas ng taripa ng bigas from thirty-five percent to fifteen percent, uh, plus itong mga programa na inilunsad ng ating kalihim, Secretary uh, Tiu Laurel Junior, yung ating Rice for All, yung ating P twenty-nine para sa vulnerable.
E O. Mm-hmm. Mm-hmm.
At isa pang dagdag na magandang balita ay inalis na rin ng India yung export ban nila sa non-basmati white rice na mas mura.
Mm-hmm.
At uh, malaking bahagi kasi ito nung uh, bigas na tinitrade sa buong mundo.
Mm-hmm.
Kaya inaasahan natin at nabanggit ni Secretary by January talagang mas lalo pang bababa, nag-e-expect ng uh, mas pagbaba pa ng presyo ng bigas.
Mas lalo pang bababa. So we, we expect uh, mga forty or sabihin natin, kaya ba ng uh, thirty-eight, ganon, uh, thirty-five, uh, Asec?
Uh, tatargetin natin na maibaba yan sa ganong level. Sa ngayon, uh, kagaya sa Rice for All, uh, mamaya magkakaroon tayo ng programa na maglo-launch tayo ng mas mababa rin na presyo ng Rice for All.
Mm.
Kasi we started at forty-five pesos na uh, Rice for All.
Mm.
Uh, mamaya uh, mag-a-announce tayo na mas mura rin na presyo.
Pero ang uh, tinatanong ko ho kanina kay uh, ano, so, although uh, sa, sa inyo ko na po i uh, sasalin ito pong katanungan, hanggang kailan at gaano po katagal natin ma-maintain yan pong uh, ganyan hong kababang uh, presyo po ng uh, bigas? Kaya ba nating maging stable doon sa ganong threshold, sa ganong uh, price range, uh, ASEC?
Uh, de- depende yan kasi ang bigas kasi is being traded internationally and more than twenty-five percent ng bigas na kinakain natin ay imported.
Mm.
So apektado tayo ng presyuhan sa international market. Uh, we cannot predict kung anong yung mangyari, kagaya ng nangyaring gera sa Ukraine at Russia, nagkaroon tayo ng problema doon sa pressure sa trigo, which affected yung presyuhan din sa bigas.
Mm-hmm.
Tapos nag-impose nga ng export ban ng India for quite a long time.
Export ban India. Mm.
So internally, we can control something. Kagaya ngayon, uh, naglabas din ng uh, announcement ang N F A without changing the N F A Council resolution na pagbili ng palay uh, far from twenty-three to thirty.
Opo.
Uh, they want to maintain it uh, at twenty-five peso level, twenty-three to twenty-five, para uh, lalo pang mapababa yung uh, presyo ng bigas.
Mm.
So internally, dito sa ating bansa, we can do a lot of things. But of course, uh, sana uh, wala na masyadong maraming external factors na makaka-apekto naman sa bigas, uh, internationally speaking.
And uh, dun sa mga factors, uh, of course, eh, kasama rin yung mga yung mga kalamidad, yung, yung bagyo, di ho ba?
Ah, tama yun.
ASEC.
Tama. That's a very good point kasi we experience yung El Nino.
Mm.
Kaya naghigpit din. Sobrang nagtaas yung presyo ng bigas last year kasi in anticipation sa very strong El Nino at La Nina, marami talagang bansa nag-imbak ng, ng bigas, kagaya ng Indonesia uh, at ng iba pang bansa, namili sila ng namili, Singapore.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya talagang uh, ano yun eh, uh, sumipa ng husto.
May kakumpetensya tayo.
O sumipa ng husto yung bigas uh, last year, uh, almost magsi sixty na nun yung presyo kada kilo.
Mm-hmm.
At uh, hope hindi na natin ma-experience.
Apo.
Pero ano eh, uh, global kasi ngayon uh, ang trade talaga. Kaya pag may nangyayaring alawan, maapektuhan talaga.
And uh, maidagdag lang natin, ASEC, anihan na. Di ba? Kumbaga, tuloy-tuloy yung anihan.
Yes.
Ang ano ho ba ninyo uh, sa, sa inyong tansya, uh, mga gaano kaya kalaking volume ang maaani natin uh, ngayong uh, wet harvest season?
Uh, last year, yung kabuang harvest natin, uh, both the dry and wet season, last year umabot yan ng twenty point zero six million metric tons. That was the highest record na, na harvest ng ating bansa. Uh, for the current year, uh, ina-expect natin at least we are at par dun sa na-harvest natin last year dahil nga marami tayong naging losses as of to date from El Nino plus yung mga bagyo na nakalipas, uh, nasa more than five hundred thousand na metric tons na yung losses na naitala ng ating kagawaran.
Opo.
So challenge yan sa atin to, uh, kasi initially we targeted twenty point four million metric tons. So, uh, kung at least we can still, uh, maintain yung twenty million metric tons we harvested last year, that's already, uh, maayos na para sa atin na, na level.
Mm.
At yung import natin is, uh, ano eh, lumalaki. Uh, as of, uh, early September, nasa three point two million metric tons na tayo. Uh, September eh, last year, three point six hanggang katapusan ng December of twenty twenty-three.
Opo.
So, posibleng, uh, ma-breach natin yung ating import level, uh, this year compared to last year.
Another uh, breaking, ganon, kumbaga, ASEC. Oo.
Yes.
Opo. But, ASEC, uh, medyo lilipat lang ho ako ng konti uh, dahil uh, dito ho may uh, lumalabas ho, actually ito napapansin ko rin ang mahal talaga. <laughs> Kaya wala kaming gano'ng masyadong luya eh. Uh, ang mahal ho ng luya, ASEC. Umaabot ho sa three hundred, may ano nga kami, two fifty, tapos may three twenty. Depende sa laki, ASEC. Bakit ho nagkaganon, uh, ASEC, ang uh, luya?
Yeah. Uh, nagmahal talaga yung luya. Actually, uh, nagmahal na siya early part and then nagmura dahil dumating na yung harvest.
Mm. Mm-hmm.
Pero nagmahal uli dahil, uh, ang laki ng demand ng ating mga industrial processors, yung mga herbal, uh, ginger tea natin.
Mm-hmm.
Plus, uh, yung ating kasing uh, import last year, napakababa, uh, compared two years ago. Last year, only one hundred seventy-five metric tons. Ngayon, bumaba yung import, nasa four thousand six hundred metric tons na.
Mm-hmm.
And, uh, yung sanitary and phytosanitary import clearances na na-issue was good for seventeen million, ah, seventeen thousand metric tons.
Mm-hmm. Metric tons.
So, and then nag-open up na rin tayo. Uh, B P I already issued, uh, permit coming from Indonesia and Vietnam na fifty metric tons each.
Mm-hmm.
So within October darating yan at, uh, we're expecting na, uh, it could depress the prices of, uh, ginger anytime soon.
Pero saan ho ba usually, iti, I mean, saang lugar na ba- sa, saan sa bahagi ng bansa itinatanim yan? Yung may mataas ho, malaking produksyon po ng uh, luya.
Ang luya nandito sa bahagi ng Vizcaya at saka uh, Region two and some parts of uh, Northern Central Luzon, and in particular din uh, dito sa Southern Tagalog in some parts of Mindanao.
Mm. Mm-hmm.
Uh, lumalaki na naman yung production natin, kaya lang uh, of course yung demand kasi natin ay lumalaki rin, uh, plus yung industrial users nga ay uh, ang laki ng uh, in-increase ng kanilang demand for production, for processing.
For processing. So ibig sabihin, dumami yung mga nagmamanufacture ng mga ganong mga produkto. Ba- by ano yan?
Yes.
Uh, by this this quarter kaya bababa na yan? Uh, babalik na ba yan sa normal na presyo, Asec?
Ah, ang isa pang factor kasi matagal ang production, mga eight months, eh.
Ah.
six to eight months, not hindi kagaya ng ibang crops. Ang gulay kasi in, in yung iba forty-five days, two months meron na.
Yes, oo.
Ito medyo matagal.
Matagal.
Yung palay natin, uh, one hundred twenty, one hundred forty days hanggang one hundred sixty days meron tayo.
Mm.
Ito medyo matagal. Kaya talagang uh, one cropping lang din yan. So yun din yung ano natin, uh, minamanage na in terms of productivity level.
Pero yan ba ay, kumbaga meron ba tayong mga storage facility, storage area para dyan?
Uh, hindi naman ganun ka-sensitive ang luya, hindi kagaya ng ano ng sibuyas na talagang pag hindi mo na-store talagang madaling masira.
Ah. Sibuyas, oo.
Uh, do kailangan pa rin kung gusto mo talaga mapata- mapatagal yung shelf life niya. But yun nga, hindi naman siya ganun ka-sensitive.
Mapata, oo. Oo, pero uh, saan ho ba tayo usually uh, nag-aano niyan, na import, Asec?
Uh, yung import natin from January to nitong bago mag-September, karamihan lahat niya nasa galing China.
Oh, China.
Kaya ang D T I nag-open up na sa Vietnam at Indonesia. Uh, one hundred metric tons.
Mm, one hundred metric tons. Okay.
Yes.
Opo. Nako, Asec, eh, ang ho- hopeful po ang uh, sambayanan na itong uh, pagsapit ng Christmas season na eh, mapababa pa ho ang presyo ho ng mga bilihin, lalo na po yung mga pagkain, yung mga karaniwan pong uh, inihanda, yung iba pang mga produkto, manok, baboy, though sa mga susunod na lang natin na araw talakayin yan na Asec. Baka meron pa ho kayong mga panawagan, may mga uh, gusto pa ho kayong mga abiso, payo po sa atin pong mga kababayan, sa mga farmers po natin, sa mga consumer.
Yes po. Uh, ano na lang po, magpasalamat na lang kami at doon po sa ating mga uh, kababayan magsasaka at mangingisda ay uh, pal- pala- palagi po sila makipag-ugnayan sa ating mga municipal and city agriculture's office para po sa mga karagdagang impormasyon uh, dahil sila po yung uh, malapit sa kanila o kaya tapos sa ating mga regional uh, field offices, lalo na po doon sa registration nila ng kanilang uh, R S B S A.
Mm-mm. Mm.
Uh, muli po, magandang hapon at maraming maraming salamat po.
Salamat po. Salamat po, Asec Arnel De Mesa, ang tagapagsalita ng Department of Agriculture.
Balitambayan!